Ang pamagat ng piece na to ay positibo. Pero bago ko muna umpisan ng piece na to, gusto ko munang ialay ito sa mga taong nagmahal, nasaktan, at patuloy pa ring lumalaban ngayong may pandemyang COVID nineteen. Ilang buwan, araw, oras, minuto at segundo at halos isang taon na ang lumipas mula nung sinakop tayo ng pandemyang COVID nineteen na hindi natin akalaing magdudulot ito ng pagbabago ng bawat isa sa atin. Madami ang ekonomiya ang bumagsak. Madami ang nawalan ng trabaho. Madami rin ang kaliwat kanan na trahedyang dumating. Marami rin ang pamilyang nawalay sa isa't isa, mga paaralan na ultimo'y haunted house kumbaga. Mga silid-aralan na kay saya dati na ngayon napakatahimik na. Yung mga kulitan, tawanan, sayawan, kantahan kasama ang buong klase. Di ba't napakasaya ang araw na yon? Yung tipong wala ang pandemya at bawat isa ay malaya pang gumagala. At sa loob ng silid paaralan, nag-uunahan pa nga tayong nagre-recite, di ba? Para lang naman mapansin tayo ni Crush. Pero aminin natin, di ba't tahimik din naman tayo pag wala sila? Yung mga panahong naghihintay ka ng bawat oras na matapos ang klase. Mga naaamoy mo na street food sa harap ng school nyo. Mga calamares, fried liver, fishball kikiam, at hindi mawawala ang all-time favorite namin ng best friend ko, CHIPAY lang malakas. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, biglang dumami ang nagpositibo sa pandemyang COVID nineteen na animoy kaliwat kanan ang humihingi ng tulong. Kasi nga, wala nang makain at wala na silang pangbili ng kanilang mga kakailanganin. Naging abnormal ang pag-ikot ng mundo. Kulang ang face shield at face mask na protection ng bawat isa sa atin kagaya ko. Hindi ko inakala na mako-COVID victim ako. Nagulat na lang ako at natulala nung malaman kong positibo din pala ako. Hindi positibo sa virus, kundi positibong iniwan na yata ako ng taong mahal ko. Kay bilis ng panahon na parang tinatangoy ako ng alon kasabay ng napakalamig na panahon. Di ba't napakasaya kapag sumasang-ayon sa iyo yung panahon at sinasabay nito ng mga sumasayaw na dahon na kay sarap damhin ang lamig ng hangin at pakinggan ang mga himig ng ibon sa nayon. Sa bawat araw at gabi na kausap kita, buo ng araw ko kahit minsan lang tayo magkita. At least, nandun yung salitang mahal. Oo, mahal natin ang isa't isa na hindi ko akalain na magtatagal ang ating relasyon ng ilang taon at doon umikot at nabuo ang aking mundo.
Limang taon na kulitan, limang taon na samahan, limang taon na awayan, at limang taon na pagmamahalan na tanging hiling ko ngayong bagong taon ay makalimutan ko na lang ang ating mga nakaraan at hindi mawala sa isip ko ang mga bawat kataga at tanong. Kapalit-palit ba ako? Oo, pangit ba ako? Yung babaeng iningatan ko, yung babaeng pinanalangin ko, yung babaeng minahal ko, yung babaeng naging proud ako, yung babaeng binuo ko na hindi ko akalain, siya rin pala ang babaeng sisira ng mundo ko. Kaya sana naisip ko na sana hindi na lang kita nakilala, sana hindi na lang kita nakasama, sana hindi na lang kita minahal dahil sinaktan mo lang ako. Buti na lang laging nandyan yung girl best friend ko, Lovejoy Amita. Sa pangalan pa lang, komportable ka na. Ikaw yung kaibigan ko na lagi kong takbuhan pag may problema. Ikaw yung kaibigan ko na ayaw kong mawala sa buhay ko. Ikaw yung kaibigan ko na pinagsasabihin ako pag may mga mali ba akong ginagawa. Ikaw yung kaibigan ko na laging nakakaintindi sa lahat ng pinagdaraanan ko. Ikaw yung kaibigan ko na handang makinig sa kadramahan ng buhay ko. At ikaw din pala ang kaibigan ko na bibihag sa puso ko. Oo, kasi alam mo, simula pa lamang nung una kitang nakita, sa totoo lang, nabihag mo ng aking mga mata na tila sa bawat pagdilat ikaw ang gusto kong makita. At sana malaman mong gusto kita. Pero pa, paano nga ba? Kasi sa bawat simpleng pagsulyap mo ay may mga tila parang kakaiba. At sa tuwing kausap kita, may mga banda akong pautal-utal pa. Kaya't napapaisip tuloy ako na baka ikaw na. Baka siya na. Kaya alam ko, oo, kasi dinami-rami ng tao dito sa mundo, marami pa rin yung mga single dyan na naghahanap ng kadate sa Valentine's Day. Malay mo, hinihintay ka na pala ng crush mo. Malay mo, nagpaparamdam na pala siya sa'yo. Pero heto, lumipas ang napakahabang panahon. Simula nung may pandemyang COVID nineteen, kaliwat kanan ang nagpositibo sa virus na to. Pero alam nyo ba, kung saan hindi ako natakot magpositibo. Kasi oo, aaminin ko sa inyo, nagpositibo ako at ng best friend ko. Oo. Positibo na nga kami na nga ng best friend ko. Best, par, tol, ate, love, Miss Love J. Amita. Para sa'yo to. Maraming salamat.